Magmula sa simpleng simula, ang mag-asawang contractor na sina Cesarah Rowena "Sarah" at Pacifico "Curlee" Discaya ay naglakbay ng magkatuwang at nagsumikap upang maitaguyod ang kanilang pamilya at mga negosyo. Ngunit sa likod ng tagumpay na kanilang naabot ay ang nakadikit ritong mabibigat na kontrobersya na siyang sumusubok ngayon sa kanilang katatagan at pagkakaisa bilang mag-asawa. The Philippines Showbiz List presents Sarah and Curlee Discaya's Love Story. Masasabi nga nakatadhana sina Sarah at Curlee para sa isa't isa, kung saan daladala nila ang pinagtibay na pagmamahal at tiwala sa kanilang mga nais abutin. Si Sarah ay ipinanganak sa isang pamilyang masipag na nagtrabaho sa London, kaya naman hindi siya nahirapang harapin ang mga pagsubok sa buhay. Ang kanyang ina ay nagtatrabaho bilang chambermaid sa isang hotel, habang ang kanyang ama naman ay waiter sa parehong hotel. Dito sa lungsod na yun niya din tinapos ang kanyang pangunahing edukasyon. Pagkatapos, nag-aral si Sarah ng Business Administration sa Pilipinas, sa La Consolacion College kung saan tinutukan niya ang Management of Service Institution at sa Pasig Catholic College kung saan siya nag-major sa Computer Management. Sa aspetong pinansyal, nahirapan siya habang nag-aaral. Ngunit sa malalaking pangarap, nagawa niyang malagpasan ito na naging daan sa kanyang tagumpay. Nagsimula siya bilang receptionist at mabilis na umakyat sa hagdang korporasyon. Naging communication specialist siya, marketing specialist, recruitment specialist at liaison officer. Naging guro rin siya ng English bilang second language teacher. Samantala, kung si Sarah ay medyo nakakaangat ng konti kay Curlee at ibibigay ng kanyang mga magulang ang pangangailangan, si Curlee naman ay aminadong alam ang pakiramdam ng buhay na walang-wala. Nagmula siya sa isang pamilyang hirap sa buhay na miski pagkakaroon ng sarili at permanenteng tirahan ay wala. Sa katunayan, sa kolehiyo, siya ay pinag-aral ng mga pari at nanirahan sa kumbento kung saan siya ay tumutulong sa anumang gawaing simbahan. How they met. Bagamat medyo nagkakalayo ng mundong ginagalawan at hindi parehas na kinalakihang pamumuhay, ang mga landas nina Curlee at Sarah ay pinagtagpo. Sa isang panayam, binahagi ni Sarah na nagkakilala sila ni Curlee sa kolehiyo kung saan sila ay naging magkaklase. Balik tanaw ni Sarah dahil nga raw sa matagal siyang lumaki sa UK at may accent siya. May ginagawa nga raw siya kapag hindi niya feel ang pagre-report. Anya, binibilisan niya ang pagre-report at ginagamitan ng American English accent para nga raw sabihin ng professor na okay at ang galing ng report niya. Pero ng mga sandaling yon, hindi daw alam ni Sarah na nasa likod niya pala si Curlee, kasama ang mga kaibigan nito at pinagtatawanan lamang siya. Ngunit ang tagpong yun pala nila ang magpapasimula ng lahat dahil sa hindi inaasahan ni Sarah ay nang bigla raw magpakilala sa kanya si Curlee. Sa panig naman ni Curlee, sinabi niya talagang nilakasan lamang niya ang kanyang loob sa pagpapakilala kay Sarah ng mga oras na yon. Bilang alam niya mismo na walang-wala siya sa buhay, ang confidence nga raw niya sa kanyang sarili ay nawala. Inamin niya na naroon ang pakiramdam na parang nakakatakot ka-date o ligawan si Sarah. Ayon kay Curlee, naisip niya na baka may kaya ito sa buhay kasi may accent ito sa pagsasalita.
Aminado rin siya na nung mga panahong yun ay wala talaga siyang pang-date at baka mag-date man sila ay baka si Sarah pa ang magbayad kasi wala siyang pera. Ayon pa kay Curlee, hindi niya alam kung paano didiskartehan si Sarah. Ang alam lang daw niyang diskarte ay kalyeng panliligaw, kung saan ay walang date-date kasi hindi nga raw nangangailangan ng pera ang ganong klase ng style. Pero sadyang pinaglalapit sila ng tadhana. Nangyari ito na pumasok si Sarah ng pagmamadre sa simbahan. Tila nga may nauugnay sa kanilang dalawa dahil nga sa lumaki si Curlee sa mga pari. Inamin niyang nais din niyang magpari noon, pero sa dahilang takasan naman ang kahirapan ng buhay. Ngunit ayon sa kanya, iba nga raw ang ginuhit ng kanilang kapalaran na tila ba itinakda ng Diyos na sila ay magkakakilanlan ni Sarah at mahanap ang pag-ibig sa isa't isa. The relationship. Mula sa simpleng interaksyon, nabuo ang mas malalim nilang ugnayan. Ayon pa kay Curlee, dahil nga sa wala siyang masyadong pera noong nangyari ang unang date nila ni Sarah, doon lamang sa kantin ng Pasig Catholic College at kung minsan ay fast food date sa tabi-tabi. Sa tanong naman kay Sarah kung naiilang ba siya sa ganong klaseng date, ayon sa kanya, hindi. Pero masasabi niyang kakaiba ito sa kinalakihan niya sa ibang bansa na diretsahang couple na agad. Dito raw kasi naranasan niya ang pagpanhik ng ligaw sa bahay kung saan ay dinadalhan pa siya ng mga bulaklak at chocolates. Nakakatuwang inamin naman ni Curlee na ang mga binibigay niyang bulaklak noon kay Sarah ay ang mga inaaalay ng mga taong bumisita sa simbahan kung saan nilalagay ang mga bulaklak sa paanan ng mga santo. Tuwing hapon nga raw ang ginagawa ni Curlee ay iniipon niya ang mga hindi pa gaanong nalalantang mga bulaklak kasi naman daw masayang, kaya halos araw-araw nga raw may dala siyang bulaklak para kay Sarah. Nang tanungin si Sarah kung ano ang nagustuhan niya kay Curlee at kung paano nito nakuha ang matamis niyang oo. Ayon sa kanya, talagang persistent si Curlee na manligaw kung saan ay talagang pinupuntahan siya sa bahay. Ayon pa kay Sarah, na mga panahong yon, tatlo ang kanyang manliligaw. May isa sa umaga, ang isa naman sa tanghali at gabi si Curlee. Bagamat persistent din ang dalawa sa panliligaw, namukod tangi nga raw si Curlee at nakakatawa itong kasama na may pagkakomedyante. Naramdaman din daw niya na parang mas may pareho silang pag-uugali ni Curlee nung panahong yon, kaya ito ang kanyang sinagot. Married life. Sa paglipas ng mga araw at buwan, ang pagmamahalan nina Sarah at Curlee ay mas lalo pang yumabong, pero katulad ng ibang love story, hindi ito perpekto. Maagang nasubok ang tatag ng kanilang samahan na dumating sa puntong naghiwalay sila ng landas. Nangyari ito na magbunga ang kanilang pag-iibigan sa panganay nilang si Gerard. Pagtatapat ni Sarah, hindi pa handa si Curlee ng mga panahong yon na pakasalan siya at bumuo ng isang pamilya. Kaya tinanggap na raw niya sa sarili na magiging single mother na lamang siya. Hindi naman ikinaila ni Curlee na noong una ay naroon nga ang takot niyang magpakasal. Sa katunayan, sa UK, nanganak si Sarah at nagplano na doon na lamang mamalagi kasama ang mga anak dahil sa alam niya raw ang hirap na magpalaki ng bata mag-isa sa Pilipinas kapag babasihan ang kinikita niya noon na 8K per month. Hanggang sa dumating ang araw na umuwi siya ng bansa upang pabinyagan ang anak nang bigla na lamang nagpakita sa kanila si Curlee.
Kwento ni Sarah na makita nga raw ni Curlee ang panganay nila ay hindi na sila pinakawalan pa nito. Dito na sila nagdesisyon na magpakasal sa huwes at aminadong biglaan ito. Sa katunayan, ang binyag ng anak nila at kanilang kasal ay nangyari sa parehong araw noong 2003. Lumipas man ang panahon, hindi nawala kina Curlee at Sarah na mabasbasan ang kanilang pagsasama sa simbahan. Taong 2016, naganap ang kanilang church wedding. Unti-unting lumaki ang kanilang munting pamilya, kasama ang kanilang tatlong anak na lalaki at isang bunsong babae. Bilang mga magulang, hindi ito naging madali kina Curlee at Sarah dahil lahat ng apat nilang anak ay na-diagnose with ADHD. Sa kabila nito, magkatuwang nilang hinarap ang mga pagsubok. Dahil sa hirap ng buhay, naisipan ni Curlee noon na mangibang bansa upang mag-caregiver. Dumating sila sa punto na nabenta ang kanilang kotse at nahatak ng bangko ang kanilang bahay. May negosyong nalugi hanggang sa binalikan muli nila ang construction industry. Pero hindi pa din umayon sa kanila ang swerte. Ayon kina Sarah at Curlee, may construction nga raw sila, ngunit wala naman o hirap sila makakuha ng project at nangungutang na lamang kung saan-saan. Sarah and Curlee's questionable wealth. Sa kabila ng mga pagsubok na kinaharap, masasabing wala sa bokabularyo nina Curlee at Sarah ang salitang pagsuko. Patunay riyan ang nagsusumigaw nilang mag-aari-arian. Pag-aari nina Sarah at Curlee ang Pasig-based contracting company na St. Gerard Construction. Naging kontrobersyal ang mag-asawa mula nang pumasok si Sarah sa politika. Nilabanan nito si Pasig Mayor Vico Sotto noong nakaraang eleksyon. Muling umagaw ng pambansang atensyon sina Sarah at Curlee dahil sa pagkakasangkot nila sa issue ng flood control projects. Samantalang mismong si Pasig City Mayor Vico Sotto ang nanawagan ng investigasyon laban sa St. Gerard Construction Corporation dahil sa mga umano'y irregularidad sa kontrata, paggamit ng mga dummy, mababang kalidad ng materyales at posibleng pandaraya sa proseso. Lalo nga napukaw ang interes ng publiko na panoorin ang panayam kina Sarah at Curlee dahil sa lantarang pagpapakita nila ng karangyaan tulad ng mga luxury car na milyon-milyon ang halaga. Noong August 19, ipinatawag sa Senado ang mga Discaya na sangkot sa kontrobersya ng usapin ng flood control projects. At itong August 25, lumabas ang ulat na iimbestigahan ng Bureau of Customs ang mga Discaya dahil nais malaman ng government agency kung may paglabag na nangyari sa importasyon ng mahigit sa 40 luxury cars na ibinida ng mag-asawa sa panayam sa kanila ni Julius Babao. Hanggang ngayon, nananatiling tahimik sina Curlee at Sarah tungkol sa mabibigat na paratang laban sa kanila. Profile lock na rin ang mga Facebook page ng mag-asawa.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!